Gibati na o kahadlok ang pipila ka residente sa Jansan may kalabutan sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil patay sa syudad. Sumala pa ni alias Brenda, isip o ka ka-vendor, na bala kasabsiya sa mga nagakaitabo sa palibot. Lain dyan kayo kay mura wala yung safety ba? Kumbaga dali lang kaayo dahil eh, ang tao nga uh, ano, kumbaga... Isira ka ay makuha niya. Nanat lang wala ta kabalo kung say kuanya dali ra ka pat yung malar mo, oy ka kaayo Samtang, gibati isab si ka kahadlok si Sheryl Lazara o nabalaka kini sa mahimong epekto ngadto sa mga kabataan. Kahadlok niya siya eh, kay sa may nga mga ano good, nga panahon good, nga matingalan na lang ka ba, kalit-kalit lang, tunagigad-adlaw na tayo dito. para na na dire eh. diri. anak ko, tibuok na lang yun. Barangay na may mga mga, mga, mga ba. So, ang ako lang may surya dira is dapat ang mga polis mag-aware po sila sa mga mga pangitabu good. Sa mga insak nila sa every barangay ba. Kay ang mga bata mga trauma po sa mga pangitabu. Sana ang wala, walay sala o niya maapil. Anak good. Basing nga na good. man tanan mga sala. Walang mga, may mga salak, no? maano sila ba, maapil nga walay sala. Panawagan nilang Brenda og Sheryl sa kapulisan ngay doble pa ang pagpatuman sa seguridad o imonitor kanunay ang mga tao nga adunay daotang record sa matag barangay. Nga maging ano po sila aware sa mga panghitabo sa palibot, maging maigmat pa og patient pa po sa mga ano, sa mga ingani nga mga kasugod, nga mga cases. Madubliwan pa nila ilang mga ano, pagbantay sa mga ano, palibot. I uh, will see to it sir ha, Atong polis na gyud. Kanunay kita sir, uh, ato yung uh, i nga uh, ang justice, ang justisya na kanunay, ato yung makuha. Dili lang kay damgo lang ang justisya, diri So paspas -pas kay atong kapulisan og responde, mag uh, identify the suspect, locate the suspect at impossible arrest the suspect para dili na lang kay cleared nga pila na to kaso pero nakalayas. But even daghan ta not persons nga dak pandiri, eh. dili lang kay droga. Atong ya pong follow -up, up operations kadto mga 10 years nang nagwanted nga mga leaders diri sa unang mga rabiri nga dito sa laing lugar na kuha gyud po nato para sa hustisya sa atong lugar sa Jensen. In the heart of changing lives kini sa brigada enemy mugpun, Brigada News.